Pilipinas, una sa ating mga balita. Sinibak sa pwesto ang siyam na tauhan ng Philippine National Police Special Action Force.
Kabilang dito ang mga immediate commanders ng mga umano'y bodyguard ng Chinese sa Muntinlupa. Ang mga detalye hatid sa atin live ni Edniel Parrosa. Edniel.
Yuel at uh, Karen, sinibak na ang dalawang pulis na inaresto tapos masangkot sa alarming scandal at kalaunay na isyu ring bodyguard umano ang isang Chinese sa Ayala Alabang Village sa lungsod ng Muntinlupa. Sa report ni P N P Special Action Force Chief, Police Brigadier General Mark Pestes, kabuuang siyam na katawang nirelieve habang nagpapatuloy ang investigasyon, kabilang nga ang mga battalion commander, company commander at platoon leaders nitong dalawa. Kinilala ni National Capital Region Police Chief Major General Jose Melencio Nartatez itong mga pulis na sila Police Corporal George Rojo Mabuti at Patrolman Roger Ramos Valdez, kapawang mga naka-assign sa Zamboanga. Sa isang press briefing sa Campo Crame, sinabi ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil na nagulat sila kung bakit nasa Muntinlupa sina Mabuti at Valdez. Kasama umano sa mga sinisilip ng P N P ang posibleng pakikipagsabwatan ng mga ito sa kanilang hindi patukoy na superior.
Nasa duty ka lang. Pero yan, nakikita niyo po talagang uh, meron pong connivance ng ibang mga tao dyan. Kaya nine po yung na-relieve right now that we are being investigated po.
Mayo labing walo nang arestuhin ng mga residente o alertuhin. Alertuhin ng mga residente ng Ayala Alabang, kabilang na si Mayor Ruffy Biazon, ang hanay ng pulisya matapos makarinig ng putok sa kanilang lugar. Nabatid na nagtalo itong dalawang pulis na inaalam na rin kung totoo nga bang nagtatrabaho bilang bodyguard o escort ng dayuhang pinatitignan ni Biazon kung konektado nga rin ba sa Pogo. Para sa M B C T V and Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Edniel Parrosa.